The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Finally, Friday! Good morning, Pastor Jeff!
Yes, uh, Biyernes na. Maraming masaya. Okay, sweldo.
Ayan. Isa, isa na kami dyan sa mga masaya, mga uring manggagawa na nag-aabang po ng weekend. Pero inaabangan din nila syempre yung ating good news na hatid mo ngayong Biyernes.
Of course, lagi tayong may good news. At hindi lang basta good news. The best news po ito. Dahil ito ay uh, ating pong portion wherein um, hindi lang natin ina-address yung temporal at physical, kundi eternal at mga spiritual na bagay. Okay, Tatay Noel Torres, yung pinadala kong picture sa inyo ni Ted, sixty-four years old, at Nanay Emelita ng Guihulngan, Negros Oriental. Napakadebotong uh, asawa na tong si Tatay Noel dahil nga siya, yung uh, misis niya may uh, I think Alzheimer na, no? So siya yung nagpa, nag-aalaga. Kaya thank you. Radyo lang daw talaga libangan niya sa Negros Oriental. Kaya lagi siyang nakatune in sa atin. Yan. Good morning po, Tay. At Jojit Sese, kahapon nakita ko rin siya. Okay, at uh, fan mo rin to siya. Ang daming mukha ng pagmamahal ng Diyos sa atin mula nung Lunes po, no? From um, a love that is sacrificial, unconditional, pagmamahal na talagang ipaglalaban ka, you just have to be still. Lahat po yan ay pinag-aralan natin. Ngayon, ano po yung response natin kung ganun pala tayo kamahal ng Diyos? Well, ang response natin, mahalin natin siya pabalik. Tama po ba? In fact, sabi po rin po ng isang verse sa Bible, we love because He first loved us. Okay? So, left to ourselves po, kung tayo lang ang masusunod, hindi natin mamahalin ang Diyos. Okay? Uh, mas mahal natin yung kamunduhan. Kaya si Ted, hindi mawawalan to ng trabaho kahit mag-isang daan taon na to eh. Kasi <laughs> laging ang default talaga ng mga tao, kasi nga, bakit ang daming greedy? Noong pala, nung nagkakilala kami ni Ted, yun ang aming topic. Pastor, ano ba itong ano? Wala bang katapusan to? Sabi ko kay Ted, wala. Hindi ka mawala na i-re-report. Kasi ang mga tao, left to themselves, were sinful. Ang default natin, magnakaw sa gobyerno, maging greedy, magstay in power kahit di ka na kailangan, mangalunya, di ba? Yan ang default because we are sinful at birth, sabi nga po sa Biblia. Kaya nga po dumating ang Diyos, okay, ang si Jesus, upang tubusin tayo sa ating sinful nature. Kaya ang una pong binabago ng Diyos sa atin ay ang ating sinful state, yung spiritual. Ginagawa niya tayong buhay spiritually dahil patay po tayo lahat spiritually before natin nakilala ang Diyos. Kaya po ang Diyos, mamahalin lang niya tayo, ipapadama niya yung pagmamahal. And in response, hopefully, maintindihan natin kung gaano niya tayo kamahal. Mamahalin natin siya pabalik. At ang dami naman pong benefits pag tayo nagmahal sa Diyos. Sabi sa Roma eight twenty-eight, Alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Favorite verse po ito, lalo na pag narinig sa English ng karamihang Kristiyano, all things work together for good. Pag daw may mga bagay-bagay kang nararamdaman na experience, kinakaharap, na parang seemingly ang pangit. Bakit nagka-cancer? Bakit may markers ng cancer sa result ng M R I? Bakit nawala ng ganito? Ba't nalugi negosyo? Pag ikaw ay nagmamahal sa Diyos, ika'y sumusunod, ika'y may takot. And despite that, ang dami nangyayaring hindi kaaya-aya sa paningin ng iyong mata. Alam mo na, Lord, alam ko kumikilos ka. Pag nagluto ka siya, di ba, iba-ibang putahe, kunyari, pinakbet. Kung isa-isa mong kakainin yon, ang sama ng lasa nun, di ba? Yung okra, ngunguyain mo, o yung ampalaya, kakainin mo isa-isa yung mga gulay, ang sama ng lasa nun, di ba? Pero pag pinagsama-sama mo yon, yung pait ng ampalaya, yung tamis ng kamote, di ba lahat ng gulay, at uh, isang master chef ang nagluto, it will turn out to be a delicious food. Ganon din po ang Diyos. Lahat ng pait na dinadaanan mo ngayon, yung asim ng uh, sitwasyon, yung maalat na buhay ngayon, okay, pagka po iniatang natin yan sa Diyos, dahil mahal natin siya, alam natin, Lord, dahil iniibig kita, alam ko na gumagawa ka para sa ikabubuti ko. All things work together for good. May isa ko pinagpe-pray ngayon, Cha at Ted, uh, mag-M R I siya sa April twenty-five. Okay, sa isang ospital dito kasi merong cancer na nakita and, and hopefully hindi ganun kalala. Pero in faith siya. Dahil alam niya, Pastor, ako'y nananampalataya na ito ay, pero alam ko may lalabas dito na ikabubuti ko. So ganun po ang pananaw ng taong nagmamahal sa Diyos. At tinawag niya ayon sa kanyang layunin. Kaya ikaw po na patuloy mo na you're making things happen. Patuloy kang nagpapayaman, patuloy kang uh, nag-stay in power, patuloy kang yung greediness, patuloy kang dis- nagki-discontent at outside sa pagmamahal ng Diyos. Mag-ingat po tayo dahil hindi maganda ending yan. I've seen that over and over again. Ang mga taong nasa labas ng pagmamahal ng Diyos, hindi mo gugustuhin yung ending. Maaring yumaman ka hanggang mamatay ka, pero yung eternity na naghihintay sa'yo, hindi mo gugustuhin. Kapatid, may pag-asa pa para magbago. Bumalik sa kanyang pagmamahal, and then all things will eventually work for good. Roma eight twenty-eight, alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Manalangin tayo. Panginoon, talaga pong dito sa lupa, it requires faith. May mga pagkakataon, may mga delubyo, may bagyo kaming pinagdadaanan. Kung wala kaming pananampalataya, either masisi ka namin or talikuran ka namin. Pero Lord, alam ko na marami nakikinig ngayon na patuloy na kumakapit sa'yo. Despite sa, kala, uh, sa kalagitnaan, Lord God, ng kanilang paghihirap, lumalaban ng patas dahil alam nila, I'd rather fight, ah, with you on my side, God, rather than fight on my own na wala ka sa aking side. Kaya Lord, tulungan niyo sila magkaroon ng enough strength to fight and hold on. Lord, yung mga nalilihis naman ng landas na patuloy na pinipili, yung mga nire-report ni Brad Ted at ni Chacha, patuloy na pinipilit magpayaman, magkamal, mandaya, mangurap. Lord, gulantangin mo ang kanilang puso na yung kayamanan nila hindi dadalhin sa hukay. At the end of the day, Lord, isang kabaong lang ang paglalagyan nila, hindi nila maiuwi yung pera nila. Lord, makita nila ang pananaw ng Diyos na mahal sila at binibigyan sila ng pagkakataong magbago. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Lord, salamat pong muli sa araw na ito sa magandang balita po at inspirasyon hatid ni Daily Brad sa mensahe po today ni Brad Jeff. Kami po'y nananalangin sa amin po para po sa aming mga tagapakinig tulad po ni Maria Nela na anak ni Nanay Grace Abaño nasa Mateo Rizal, lahat din po ng mga may sakit na nakikinig ngayon sa amin na sumandal po sa mga aral na ating napakinggan mula kay Brad Jeff today. Lord, we pray para po sa lahat ng mga nakatatanda na may karamdaman na nakikinig po sa aming programa. And we pray, Lord, para din po sa lahat ng mga taong patuloy pong nag-aambag para po sa tulong sa mga taong nangangailangan pero sila mismo ay hindi po nagpapakilala. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Salamat na marami muli, Brad, sa iyong napakagandang mensahe dahil uh, yung aming na, nakakapanayan, pati yung mga may sakit na iba, no? Ito ngayon, mamaya uh, tampok natin to sa ating um, pagbibigay po ng feedback kung ano po ang sitwasyon ngayon at yung pagtanggap na ho ng ayuda para kay Maria Nela.
Yes.
Ito yung uh, isang teacher na nagkaroon ng problema sa kidney, no? At sabi, sabi nga niya, meron siyang denial, no?
Mhm.
Bakit, bakit sa akin pa nangyari ito? Bakit ako pa?
Bakit ako?
Yes, oo.
Bakit sa amin pa? Eh, di ba minsan tatanong ka, eh, masunurin naman kami. Wala naman kaming ginagawang pagmamalabi sa kapwa, pero bakit nangyayari sa amin ito?
Tama.
Yan po ang pangaral ngayon sa atin ni Brad Jeff. Kaya mabuhay ka, Brad. Salamat na marami muli sa iyo. Hmm.
Maraming salamat din, Brad Ted, sa opportunity. Sa mga nagtatanong po ng ganong mga katanungan, ano lang po, kumapit lang tayo sa Kanya dahil wala naman po tayong option. 'Pag tinalikuran natin ang Diyos, lalong hindi maganda ang ending natin. So hanggang huli, kumapit na lang po tayo at patuloy na manalig sa himala ng buhay. Brad Ted, tomorrow ala alas kwatro po yung, ah, Rebuild City Church Online Church na na ako yung ako yung pastor nila.
Mm.
So alas kwatro po yan, YouTube at Facebook. At i-announce ko lang, Cha, please naman Cha, i-follow mo naman ako.
Mm.
May TikTok na ako sa wakas. Naki-Gen Z na ako, okey?
Yun!
<laughs>
Para lang hindi talaga ako
Finally! Kailan ka nag-TikTok, Pastor?
um,
Hindi, last week, this week lang. Ayoko talaga nun dahil pang mga bata yan, eh, yung edad mo, Cha.
Hindi, importante
Oo.
Eh, kaso may
Ah.
yun.
oo, may mga Ted Failon na edad din na gusto rin pala yung TikTok ko. Sabi may mga may mga kaedad ni Ted na mga forty-five, forty ganyan.
Mm, mm. Oo. Si Tatay Totoy ba may TikTok din?
Pastor Jeff Meron yan.
Malamang pwede. Mm, sigurado
<laughs>
Ah, okay.
yan.
Mm.
So, yung mga
Oo, tsaka hindi maganda rin yun for younger audience para ma-reach mo sila.
Yes.
Mm.
Mm-hmm.
Yes, kaya nga 'di ba si Pastor Ed Lapiz
Mm.
Yes, oo.
pinagkakaguluhan sa TikTok, ang daming wisdom na nakukuha.
Oo.
So, ganun din po.
Okay.
So, paki-follow na lang po, The Daily Brad. Yun po yung TikTok account natin, The Daily Brad. Ah, ah, mag para lang po may araw-araw tayo, daily dose of inspiration natin para tayo magkakasama araw-araw. And of course, yung Facebook at YouTube ko rin po, tuloy-tuloy yan. Ah, Pastor Jeff dot P H naman po yung, ah, hanapin nyo lang sa Facebook at YouTube.
Mm.
Mag-subscribe tayo para araw-araw tayo nakakarinig ng salita ng Diyos. So, Ted, Cha, maraming salamat sa opportunity.
Mm.
Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you, Brad Jeff. Have a blessed and productive weekend.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.